<laughs> oh! Antiyina kama pale. Agye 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 agye. Agye gili gili kamo. sa Mo. Mo, uh, ay, mo na. mo oh. na ta. Ay, mo na. Ay, sabihin nyo muna. Ay, ah, ah, mo. Okay. <laughs> <laughs> Grabe naman Ako ang tawas, Will you marry me? Ako ah, ang mo. Ha? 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 talaga <laughs> meron na kiligawin ngan niya unang mungkot talaga <laughs> talaga <laughs> talaga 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 talaga